So what's up mga bro, ngayong araw ay moving up ng aksi si Ate Kian at saka si Ate Kelly. Pupunta kami ngayon sa, sa May Ongbil Candelaria. Simpleng okasyon lang to pero malaking impact to sa mga bata. Kasi naranasan ko rin nung bata ako, hindi ako nasamahan sa mga moving up na ganito. Gusto ko maranasan nila ang feeling ng kompletong magulang na naakyat sa stage habang nagmo-moving up o graduation day.
You and good afternoon.
Shoutout nga pala dito sa mga co-parents ko na lagi ko nakakasama tuwing araw ng pasukan. Minsan kakwentuhan, madalas katsikahan ng mga bagay-bagay. Medyo magkalayo nga pala kami ni Missus kasi dalawa yung magmo-moving up sa amin. Parang kailan lang napakalit pa ni Ate Kelly, pero ngayon makikita mo na siya sa stage at meron silang inihandang intermission number. Aba, si ate nakakatuwa, may paros din naman. Siyempre kung may dance number si Ate Kelly, hindi magpapauli si Ate Kian. Kaya ito na. Nakaka-touch naman, may pa-blackout effect pa ang Newton. Talaga naman mapipil mo ang graduation day nila.
We've been waiting for this moment to come.
Kelly!
We light up.
Yun! Yun yan eh. Ito ay sa mga nagustuhan ko dito sa moving up ng Newton. Meron silang mga backtrack na ganito. Sa bagay, modern age na kasi ngayon, computer na. Kaya pwedeng pwedeng balikan yung mga nangyayari at pwedeng i-record. Hindi kagaya ng panahon namin noon. Sa bagay noon, mangilan-ngilan pa lang ang may cellphone, tapos puro picture lang, bihira naman na mag-video-video. Alam ko para sa mga kabataan ito, ito ang pinakamahirap na stage kasi ito ang pinakamasayang stage ng pag-aaral, ang high school life. Although meron pang K to twelve ngayon na kung sakali maaari sila magkasama-sama, pero hindi na kagaya dati. Iba pa rin na samahan nung grade seven to ten kasi doon nabuo halos ang pagiging magkakaibigan nyo at samahan. Tama nga sabi ng teacher ko nung high school ako, ngayon lang kayo magiging solid pagdating ng araw. Pag magkikita-kita kayo, bali wala na ang isa't isa, hi ho na lang. Dahil may kanya-kanya kayong obligasyon at goal sa buhay. Siyempre, after graduation or moving up, hindi mawawala ang celebration kahit konti lang. Dito kami ngayon kakain sa may Jollibee Diversion. Ayos lang paminsan-minsan ay kain sa labas sa mga bata, lalo't ganitong okasyon. Salamat sa panonood. Ingat!